Bakit mo naman kailangan lagi na ito sa computer mo? Bakit? Para lang sa mga hindi nakakalam, no? ito ay radiator. Parte siya ng PC parts na kung na ay liquid cooler. Habang ginagamit mo yung computer mo, umiinit yon. Lalo na kapag mga intensive tasks, tulad ng gaming o kaya ng video editing, mas umiinit yung processor. Tulad ng problematic piece, namamatay siya after just a couple of hours na ginagamit siya. So malamang kasi dahil nga umiinit yung processor niya at naglalag. So kailangan natin ng na solusyon. Kailangan natin siyang kapitan ng mas effective na cooler. Hindi naman necessarily liquid coolers. Pwede rin namang mga air coolers tulad ito. Depende yan sa budget at style preference mo. Naikabit ko na yung cooler at testingin na lang natin kung hindi na siya magiinit. So ayun nga, gumana na yung ating liquid cooler at hindi na siya namamatay just after a couple of hours na ginagamit siya. Sa tulong ng mga liquid cooler tulad dito, mas masusulusunan na natin yung pagkalag ng ating mga PC. At bukod doon, mas na ma maximize natin yung kakayahan o yung power ng ating mga processor para sa mga task na ginagawa niya. At yun ang dahilan kung